Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading. Checking energies po tayo. Kamusta ang energy ng person ninyo? Heartbreak, secrets, and side hustles. Toxic life. Yan. Maaaring some of you, you are dealing with na matigas ang ulo. Yan. Yung pang nagtatrabaho, tapos tapon din sa pera. Alam niyo yun? Yung hindi masyado niyang inaalagaan yung mga kinikita niya. Yan. So, after ng work, lifestyle, yung mga ganon, di ba? May nakikita ba kayong taong ganon? Isa ba yun sa mga person yung ganon? Di ba? Parang, ang, ang pangit ng ganon na pag-uugali. Yung paghihirapan mo yung pera tapos ilulustay mo lang din. Yan. So, I think some of you, hindi pa natapos sa pagiging binata. Sorry sa words ha. Pero feeling ko may mga iilan pa sa mga person ninyo na ano, nagbubuhay binata pa sila. Okay? So, tingnan pa natin. So, yan. So, some of you, mer- meron sigurong, ano man tawag dito, parang, oh, one night stand, naranasan nila yun. O, meron, oh my God. Ayun lang. Okay. Parang lumalabas talaga yung ugali ng person nyo dito sa cards. Kaya pala napaka-heavy ng energy mo. Tingnan ko ha. Buksan ko muna yung energy niyo. Kung magko-connect dito sa oracle natin. Tingnan natin. Okay. Umaasa ka na magbabago to, ano? Kasi nga mahal mo. Siguro nasa office, hindi ko alam kung police ba yung person mo o sundalo or nag-office, call center, anything. Basta meron siyang workplace na ganun. So, alam mo, alam mo, ang, ito yung pinaka-part eh. Buti sana kung hindi mo alam yung mga kinalolokohan niya o kung ano man ang ginagawa niya. Kaso alam mo eh. Alam mo yung nangyayari. Okay? So, Ay, nako. Pero napakahaba ng pasensya mo. Pinagdadasal mo na sana one day magbabago itong tao na ito kasi sobra mong mahal ang tao na ito. Umaasa ka. Okay, some of you na kaibigan nyo, maaaring family, nagbalita sa'yo na may ginagawa yung tao na ito, yung person mo, anything. Meron siyang sideline, maaaring trabaho. Hindi naman common nakaka, naka-bicycle yan, delivery na kagad. Basta anything na parang sideline niya, okay? Yun. Parang may ganun siyang tinatago para lang matustusan yung third party or kalokohan or bisyo niya. Maaring bisyo sa alak, bisyo sa babae. Alam niyo yun? Yan. Halimbawa, pag nagsasahod siya sa, kung seaman man siya, nagsasahod siya, meron siya mga tinatago or mahilig siya magluto, anything. Yan. Parang may something. So, ikaw naman, ikaw malakas yung pag-asa mo na magbabago itong tao na ito. So, i-set aside muna natin to. Gusto ko lang makita yung emotions mo sa kanya sa ngayon. Marami akong na-observe na, na ano ngayon, parang na-absorb what I mean. Yung energy ang lungkot. Okay? So, yan yung energy niya. Okay. So, hindi lang pala to isa ang, pang, ang pangloloko niya. Maraming beses na. Okay, maraming beses na and parang matigas yung ulo nito. Okay? Which is, alam niya na magkakaproblema kayo. Alam niya magkakaproblema kayo, pero talagang tinuloy niya. Tinuloy niya, sinubukan niya. Okay? Ganito kalala yung pangyayari. Okay? Alam niya magkakaproblema pero talagang parang nawala yung takot niya kasi nga may third party. 'Diba? Yan. Teka lang. Tingnan natin. May nakikita ako bad influence sa paligid niya. Maaring ka-work. Ka-work, malapit, kamag-anak, kaibigan. Yung mga taong sa surround niya may kinalaman sa pagbabago ng person mo. Yes. Alam niyo yung salitang suhol? Yun. Yung parang sinusuhulan siya. Hey, huwag ka dyan. Ganito, ganito. Oh. Diba? Ang pangit. So, Ay, wala lang, nalungkot lang ako kasi nakikita ko yung energies ninyo kasi ang, tal ang lala nito eh. Umaasa ka eh, umaasa ka magbago siya. Grabe yung lungkot mo, grabe yung pag-asa mo na umaasa ka sa kanya na may magbabago, magkakaroon ng himala na magbag- magbabago yung person mo. Balang araw, babalik siya sa akin. May mga ganun na energy ka. Oof, grabe ano. Cancels anything, uh, meron siyang uh, hindi tinuloy. Okay? Meron siyang mga bagay na parang um, natakot din naman siya, nakaramdam din naman siya ng takot. Pero dito kasi parang medyo matigas ang ulo niya. Pero nung sa tingin niya na nakakaramdam ka na, doon siya nakaramdam ng takot. Yan. Tinago niya muna. Meron siyang Four of Swords. Tinago niya muna, nagpahinga muna siya para hindi mo maramdaman or para hindi mo, para hindi ka makapansin. Okay. Ang salbahe nito, ano? Naiinis ako sa energy ng person ninyo. So, I guess tinago niya and then nagsorry sa'yo. Okay? Bumalik eh. Bumalik, nagsorry and then suddenly balik na naman siya. Parang naging cycle. Okay. Ayan nga yung sinasabi ko. Bumabalik siya. Ayan. Meron lang struggle dito konti pero hindi naman yan malala. Matutuloy din yan kung ano man yung plano niya. Okay? Uh, even sa career, paglipat ng bahay or anything, matutuloy naman to. Makukuha niya pa rin yung gusto niya. Yan. So, doon muna tayo. Continue tayo sa energy mo. Matutuloy, may blessings naman siyang paparating. Ano yung energy mo? Tingnan natin yung ikaw. Tingnan natin kung mag-connect to sa Oracle. Jezebel. Yan. You're hot. Okay. May iba sa inyo parang pumapayat. Okay. Pumapayat, nakalimutan niyo yung sarili ninyo. Alam ko yung Jezebel, maganda yan. Pero para sa akin, parang na, parang nag-lose ka ng weight. As in talagang pumayat ka simula nang nasaktan ka. Depression, anxiety. I think some of you talagang may gustong tapusin yung buhay nyo. Diba? Parang napapagod na kayo. Pagod na pagod na kayo.
<sighs> Okay, so alam ko mahirap yan mga ano, mga love ko, pero ano lang. Okay. So you find out, na find out mo na meron siyang ka, kinakalo, ka, kinakalokohan sa second account. Maybe nagsimula rin kayo sa dating apps, Facebook, Instagram, any kind of accounts. So, ang nagiging problema mo ngayon is yung pagiging kal- pangloloko niya sa cellphones or any, any social media account. Meron siyang second account. Okay? I think meron din siya nakatagong pera na ibang account na hindi mo alam. Yeah. And na-find out mo to, nahuli mo. Or mahuhuli mo ito. This week, ilang araw, baka meron kang makikita. May malalaman ka. Okay? So, you're closing yung cycle. Bakit? Oh. So, naging, magiging pregnancy, ayan lang. So, some of you, naging, hindi ko alam kung ikaw yung ka-one, ka-one night stand niya or meron kang past trauma from the past. Na-rape ka ba? Sorry sa words ha. Na, namolestya ka ba? Parang meron eh. Meron kang trauma from the past and hindi mo na-enjoy masyado yung kabataan mo. Hindi mo masyado na-enjoy yung, ay, alam mo yung life. Kasi maaga kang, ano. Pwede naman na yung person mo na yung nakabuntis talaga sa'yo. It's depend, it's depend kung paano nyo iti-take yung, yung lumalabas ng reading ngayon, kung resonate talaga kayo. Okay? So, tumatayo <laughs> yung balahibo ko kasi mabigat to eh. Diba? Diba? Mabigat to. Pwedeng sabihin na natin na some of you na yung, yung, yung person nyo pinapanagot ng, ng isang babae nang hindi naman pala niyang anak. Fake. Alam mo yun? Pwede rin na parang gusto mo nang mabuntis, hindi matuloy-tuloy yung pagbubuntis mo. Hindi siya nag, hindi siya na, hindi siya natutuloy. Okay? Isa, ano, kalkalin ko pa yan, huwag kayong mag-alala. Tingnan natin. Para tingnan natin kung connections talaga sa inyo. Okay, the Emperor.
Ayan. So, itong, itong ano na to, the Emperor, talagang nahuli mo siya, no? Kasi yung secret account, Two of Cups, naka-reverse pa. So, sorry ha. Maaring may nangyari talaga sa kanila. Maaring may, may ganun na involved. Kaya ka, kaya kasi, oh, some of you asawa. Okay. Maaring hindi naman kayo asawa, but matagal na kayo magkarelasyon. Merong third party, maaring ikaw ang third party, ha? Baka muntik ka mabuntis ng lalaki na ito. Baka lang ha, may hindi lang natuloy. Ayun. May gusto bang magpalaglag sa inyo? Huwag niyong ituloy yan, ha? Uh, pwede naman, bahala kayo kung hindi ko alam, hindi ko naman ini-encourage yung tao gawin yon. Pero nasa sa inyo yun. Kung hindi nyo kaya, sana ay i-protect nyo yung sarili ninyo. Kung hindi nyo kayang buhayin yung bata. Um, ano bang tawag dito? Huwag lang yung kakakayo ko ng kaka, diba? Buka ka ng buka ka. No. Isipin nyo kung ano magiging future ng bata sa inyo. Karapat dapat ba kayo maging magulang? Buti mga bata hindi pa na nakakapagsabi dahil kung hindi baka may insulto lang kayo. Ay, ayoko dyan. Ayoko maging nanay yan. Di ba? Walang maibibigay yan sa akin in future. Kawawa ang baby. Hindi sila makakapili ng kanilang nanay. So, be a good mother. Diba? Ayusin nyo, magiging maayos kayong magulang para sa mga bata. Parang awa nyo na. Kahit hindi nyo gusto yan, parang awa nyo na. Ayusin nyo mga buhay ninyo. Okay? So, I think naman kung, kung talagang gusto nyo magpabuntis, siguraduhin nyo lang kaya talaga with through financials. Okay? So, may, na, may napapagod dito eh. May nakikita talaga ako. Ibahin ko yung cards. Tingnan ko. Gusto ko ma-absorb yung energy mo. Umiiyak ka eh. Parang yung, parang inabandon, inabandon na ka feeling mo. Okay? So, hindi ko alam ha. Tignan, pero tatry natin. Parang feeling mo ano eh. Pagod. May nasisense akong napapagod na ako. Parang dapat ko pa ba itong bitawan? Ganon yung mga na-absorb ko ngayon. Ang i- i-close niyo yung mata niyo. Tapos sabihin niyo mag-connect tayo, please. Ganon. Isipin niyo na kausap ko kayo para kumonect kayo sa akin. Kasi may nakikita talaga ako na kailangan ng tulong eh. Tingnan ko. Mm.
Lumalaban ka eh. Ang tapang mo. Talagang umaasa ka na, oh my God! Kanina naka-reverse siya. Ngayon, ano, oh, tingnan mo. So, dati ka na palang iniwan talaga ng tao na ito, no? Or talagang nagkalayo kayo. Pero dahil matapang ka, umaasa ka na magbago ito. Kaya nandyan ka. Mahal mo pa rin, mahal mo kasing tao nito. Alam na ano ako. Nadadala ko. Maganda yung reading nyo. Maganda yung, yung connections natin. Nafe-feel ko yung heaviness nyo. Parang, ay, ayoko na ng iba. Ayoko na. Pagod na ako. Sana kung hindi rin kami, wag na lang ibigay. Wag na ako bigyan ni Lord. Parang ganun yung hinihiling ninyo. Napapagod na kayo. Okay. So, you're, pinoprotect mo naman yung sarili mo, pero minsan nakakalimutan mo rin talaga. Lahat naman tayo, parang meron tayong emotional na parang uh, bumabagsak naman, di ba? Tao rin naman kayo. Kaya naiintindihan ko kung minsan humihina yung emotions ninyo. Okay? So, grabing luha mo sa tao na ito eh. Hoping ka na magbalikan kayo. Well, try nyo yung manifestations kit natin. Inaayos ko lang talaga kasi gusto ko mai-deliver to sa mga taong bumili na okay na. Kasi rinitualan ko, uh, rini, rini-refresh ko yon. Hindi lang po ito ang bibili nyo. Na, meron siyang kit, hindi ko lang pwedeng ipakita kasi meron mga sangkap siya, hindi lang yon. Okay, so try nyo yung manifestations na yon. Okay, so salamat ha, kung sa, salamat sa mga marami, maraming bumili, hindi ko expected na ganun karami. So, when it comes sa career mo naman, tingnan natin kung ano yung blessings. Ano yung blessings na ano ako sa'yo. Kasi some of you, meron kayo ditong past trauma, pero strong kayo dito eh. Nakabawi ka na sa life mo. Imagine mo yung buhay mo, yung, yung way back ten years. Kung ano yung hiniling mo, kung ano ka ngayon. Ang layo mo na sa dati. Nakaupo ka na sa ano, throne. Diba? Pentacles, blessings, abundance. You're blessed. Isa lang sinasabi sa'yo. Talagang napaka-blessed mo. Okay? Yan. Maraming opportunity sa'yo. Maraming naliligaw. Yan. Hindi ka padalos-dalos. Talagang ano, uh, pinoprotect mo na lahat.
Y- Smart ka na eh, kahit mahina ka minsan sa love. But talagang, ano eh, kailangan mo, ito yung blessings mo. Oh. Meron kang isusugal, pero alam ko hindi ka na basta-basta, pero tinutu- itutuloy mo daw yan, blessings. Mayroon siyang good uh, in outcome. Okay? Meron siyang good outcome. Yan. So, good luck. Tingnan natin kung ano pa yung sasabihin sa inyo ng universe. Tingnan pa natin. Okay. So, naka-reverse si The Lovers. Okay, sige. I-ano natin yan. Happiness. Ah, yung hawak ko ng ano, ng, sorry, yung hawak ko ng car, actually nakaganyan talaga siya. Ako yung nakaga, <laughs> na, nagkamali. Okay. Night, oh. Ano yung blessings coming? Lovers and ten of your... Sorry ah. Masaya to yung mga nakukuha kong ano, yung mga umaasa na maayos yung kanilang family. Magkatotoo daw yung minamanifest ninyo or yung wishes ninyo. Babalik yung asawa nyo sa inyo or yung person ninyo. Sa mga single dyan na feeling mo talagang end of the world na wala nang lalaking magmamahal sa inyo. Meron pa kayong makikilala. At makakabuo kayo ng masayang pamilya. Yes. Ang ganda ng sagot sa inyo. May mga mabigat yung damdamin, yung puso nyo. Yes. Nafe-feel ko kayo. Anyway, uh, maganda naman yung reading nyo ngayon. Medyo nalungkot lang ako sa mga pinagdadaanan ninyo. Ang lalim. Meron kayong past na madilim. Tapos, eto nga, nangyayari pa.
Yan. So, huwag kayo mawala ng pag-asa. Anyway, yun nga. Try nyo yung mga oils natin. Meron tayong pangpanaginip. Ito, nananaginip tong person natin. Yung, yung ano natin, yung oil natin para sa mga pang ano natin sa, <laughs> ano ba yan, nai, nai, naiiyak talaga ako, promise. Yan o. Alam mo yung luha ko, hindi sa pag-aano, swerte yan. Promise talaga. Kaya, sana magkatotoo yan, magkatotoo yan. Lahat ng mga prayers ninyo. Lahat ng prayers ninyo na magkatotoo to, magiging masaya ang pamilya ninyo, okay? So, pwede din tayo sa love, love oil or, ah, nablangko talaga ako, promise. Kasi, nag-aagaw kasi yung nakikita ko sa inyo. Gusto ko kayong yakapin. Kasi may victory to para sa akin eh. Diba? Sino bang hindi matutuwa dito? Para sa akin, victory to para sa inyo. Okay. Kung ako yung tatanungin ninyo, victory nyo. Victory natin tong lahat. Okay? So, kaya huwag ka magwal-, huwag ka mawala ng pag-asa. Sa mga single dyan, makakatagpo ka pa. Okay? So, go lang. Huwag ka mapagod magmahal. At sa mga nasasakal na dyan na hindi makaalis sa kanilang mga person, sa mga masasamang person nila, hindi lang isa ang lalaki. Huwag kayong matakot magmahal. Huwag kayong matakot tumalikod sa taong masalbahe. Huwag kayong matakot sa mga taong hindi na maisalba pa. Tandaan ninyo, kapag hindi kayo tatalikod dyan sa mga, sa, pag hindi kayo tatalikod dyan, Diyos na mismo ang gumagawa ng paraan para umalis ka dyan. Hindi, hindi mo makikita ang magandang plano sa iyo ng Diyos. Okay? So, huwag kang matakot. Pero, kapag gusto mo naman talaga, kung halimbawa, kasi may anak kami, kasi twenty years na kami, mami. Ganun kalimitan yung mga client ko eh. Nagmamakawa sila sa akin na tulungan ko sila. Kasi ma'am, ano, ma twenty years na kami, thirty years na kami. Tumanda na kami ng gan- Well, ilalaban natin yan. Huwag kayong mag-alala. Depende naman po yan sa taon eh. Kung bago naman yan, kar-, may karapatan kayong magdesisyon. Pero mahirap talaga pakawalan yung taon na eh, di ba? Tingnan natin, matutulungan ko ba, matutulungan ko kayo. Pero again, di naman ako Diyos. Okay? Tao pa rin ako. Mas lakasan nyo yung pagdasal ninyo talaga.
Okay? So anyway, kung gusto nyo magpatulong sa akin, halimbawa, sa tingin nyo na spell yung person ninyo, sa tingin nyo na parang pa, kailangan nyo talaga ng reading para, kasi hindi ako basta-basta tumatanggap eh, kailangan dumaan muna sa reading. Paano ko kayo matutulungan? Siyempre, sasalain ko muna kayo. So please, sa mga magbe-message, yung mga admin ko dyan na, um, na sasagutin naman niya kayo and be respectful naman po. Please lang. And habaan nyo lang po yung pasensya ninyo kung di po kayo masagot. Up, up lang kayo. Ma'am, ulitin nyo lang po, i-copy-paste nyo lang, message nyo lang ulit, ganon. So, ito, wag nyo pong itawag, wag nyo pong i-message. Dito lang po kayo sa Messenger. Ito po ang aking Facebook account. Feb four po yan. Okay? In-upload. Ito po ang cover niya. Yan. Diba? Yan lang po ang aking cover. So, marami po akong Facebook account. May, kasi may business ako, may, may mga ano pa ako. So, yan lang po ang i-message nyo. Wala na pong iba. Okay? Miley Tarot po and basahin ko pa po yung mga nag-umingi ng ano. May mga nagpapasalamat dito. Ma'am, maraming salamat po sa tulong mo sa anak ko. Hindi kanya lang po magawang mag-message kasi po gusto niya pong personal magpasalamat sa iyo. Ah, okay. Sorry ha sa mga kumakain kasi napaiyak ako eh. And ano to? Okay na po sila ng kanyang asawa, ma'am. Gusto niya po kaming pumunta dyan next month sa'yo, ma'am. Personal magpasalamat. Yes, pwede niyo po akong puntahan. Magpa-, pwede naman po kayo pumunta. Personal sa akin and magpa-reading. Yes. I-ritual ko po kayo sang face-to-face kung gusto ninyo kasi malakas po ngayon Ghost Month. At akala ng iba, Ghost Month, pagkatapos ng Ghost Month, wala nang problema. Ang June, di ba? Ah, wait lang. Uh, September, August, September, October. Ang October ata. Tingnan ko. Huwag kayong mag-alala. Um, ito double check ko. Hindi lang naman August ang mabigat na buwan. Okay? Nafe-feel nyo naman yun, di ba? So, bibigyan ko pa kayo ng tip para makaalis dyan. Okay? So, anyway, mag-insenso lang kayo everyday, two, two stick ha. Kasi ghost month ngayon. Pwede kayo mag-alay kay chocolate, anything. Pagkain, cupcake, anything. O kaibigan sa iyo to, yan. I-ano natin yung mga kaibigan natin kasi kahit wala na sila, i-ano rin natin na yung nandito sila sa earth. Yung i-welcome din natin sila. Okay? So maraming salamat. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye.